Okay, again, wala ko kabasa sa joke or nakakita sa joke kung asa siya. But kung unsa man ang desisyon sa City Council of Davao, it has to be a majority decision. And the City Council of Davao is the correct body to declare a person persona non grata diri sa atoang syudad because they are representatives of the three districts of Davao City.
Thank you.
Pinili ng Davao City Council na hindi ideklara bilang persona non grata ang komedyanteng si Jose Marie Viceral, mas kilala bilang Vice Ganda, matapos siyang magbiro tungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Acting Davao City Vice Mayor Rodrigo Duterte II, mas marami pang mahahalagang bagay na dapat pagtuunan ng pansin ang sangguniang panglungsod kaysa sa umano'y walang basehan at attention-seeking na gimmick mula sa mga artistang naghahanap ng importansya. Kumalat online ang isang pekeng City Council resolution na nagsasabing idineklara ng persona non grata si Vice Ganda. Lumabas ito matapos gayahin ng komedyante sa isang skit ang pangako noon ni dating Pangulong Duterte na pupunta sa West Philippine Sea na tinawag ni Vice na jet ski holiday, bagay na ikinagalit ng ilang taga-suporta ng dating presidente. Pinabulaanan ni Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ang pekeng resolusyon at iginiit na mas mahalaga ang paggamit ng oras ng konseho sa paggawa ng mga polisya at programang magpapabuti sa buhay ng mga residente ng Davao. Davao City will not be distracted by cheap insults and distasteful jokes made for clout. Public figures like Vice Ganda, who use their platform to mock rather than uplift, reveal more about their own character than about the people they ridicule, pahayag ni Baste Duterte. Dagdag pa niya, "The dignity and pride of the Dabaweños are not for sale and certainly not for comedy fodder." Bilang payo, hinimok niya si Vice Ganda na ipakita ang parehong sipag, disiplina at respeto na ipinapamalas araw-araw ng mga lider at mamamayan ng Davao kung nais nitong maalala ng higit pa sa mga walang saysay na tawa at pansamantalang headline.
Samantala, ayon naman kay Vice Presidente Sara Duterte, nasa Davao City Council ang kapangyarihan at desisyon kung idedeklara bang persona non grata sa lungsod ang TV host at komedyanteng si Vice Ganda.
Yung tungkol po sa pagiging persona non grata ni Vice Ganda sa Davao. Alam niyo po, yung mga naglalabasan na kwento na ang City Council daw po ng Davao ay nagdesisyon na at hindi na raw po makapapasok pa sa siyudad ng Davao si Vice Ganda. Fake news po yon. Hindi po totoo yon.
Yes.
Hindi pa po kumpirmado yan. At ito, ay mas masakit ito. Alam mo, Romel, kung papipiliin tayo, persona non grata kasi po pwedeng isipin ni Vice na, ay, bakit ba?
<chuckles>
Dami naman lugar sa Pilipinas. Ano ba ang Davao para sa akin? Pwede niya isipin yon.
Mm.
Pero, yung ikaw ay hindi pinahayag na persona non grata dahil ikaw ay tinawag na cheap at naghahanap ka lang na atensyon at ng kung ano-anong mga, alam mo yon?
Napapansin, oo.
Pansin, di ba? Mas masakit yun, hindi ka pinansin.
Correct.
Di ba?
Oo, Nay, kasi yun hindi ka inaano, eh, parang binalewala lang yung ginawa mo na parang, "Ay, walang bilang." Parang okey lang, wala naman, 'di naman ka apektado.
Kasi napakaabala namin dito, napaka-busy namin.
Oo.
Kung kami ay gagawa ng hakbang, yung ikagaganda, yung para sa ikagaganda ng aming mga nasasakupan, hindi yung ganyan. At kahit si VP Sara Duterte nagsalita na na hindi siya makapagsasalita, ang City Council ng Davao ang dapat ang mag, ano dito, desisyon, majority, di ba?
Mm. Yes. Oh, ayan, 'di parang kasi may talagang sumusulat talaga at pinagkakaabalahan talaga ng mga taga Dabawenyos, eh, na sumusulat sila kaya lumabas ang persona non grata ngayon, 'di ba, Nay?
Nakakaloka. Oo, yung alam mo kasi, isa sa mga lugar kung saan nagsimula ang LGBTQA diyan sa Davao.
Kasi sila mismo ang sumusulat, oo.
Kaya gano'n na lang ang pagpapahalaga nila sa mga miyembro ng community, di ba?
Oo. Totoo.
Kaya lang, sobra naman kasi ginawa sa kanilang minamahal na dating Pangulo. Yung emotional appeal na, alam mo na nga, na ngayon ay nakapiit <clears throat> sa Netherlands.
Mm.
Alam mo na nga kung ilang taon na siya ngayon. Alam mo na nga na kumbaga ay bagsak na bagsak ang kanyang emosyon dahil sa kanilang paniniwala ay kinidnap si dating Pangulong Duterte at dinala sa The Hague.
Yes.
Yun ang paniniwala nila, yun ang kanilang ipinaglalaban. Do sa puntong yon, talong-talo talaga si Vice Ganda. Sabi nga natin, you don't kick a dying dog. Di ba?
Correct. Kung ano naman, kung nasa magandang sitwasyon naman sana, 'di ba, Nay, ang dating pangulo, tapos biniro niyang ganyan, okey lang yun kasi wala kang hindi ka masyadong ano kasi alam mo ay Oo, naiintindihan kasi wala naman siyang dinaramdam. Pero sa panahon ngayon at sa oras na yun na maraming nagdadalamhati sa at nakikisimpatya sa nararanasang hirap ng dating pangulo sa ibang bansa, eh talagang sensitibo ang lahat.
Totoo. Alam mo, pinapanood ko nga eh yung mga vlogs ng mga DDS.
Ayun yung
Ang unang-una kong pinapanood yung mga Banateros. Di ba yung Banateros, di ba? Sila Banat By. Nako, kung ako kay Vice Ganda, hindi ko na uulitin yung ganito. Kasi talagang grabe ang ginagawa sa kanyang panlalait ng mga DDS talaga. Na sa kanilang palagay ay tama yon dahil unang nilait ang dating Pangulo. Yun yun eh, di ba? Kaya parang nakikipaglaban sila dahil ni hindi mo nga alam kung ano nagaganap doon sa ICC, ni hindi mo nga alam kung nakakakain ng maayos, sana kinumusta mo na lang. Pero ano ginawa mo? Ginawa mong laruan. Pinaglaruan mo. Nilait-lait mo pa. Ganon.
Correct. At ang nakakalungkot pa dito at nakakaalarma, dati niyang mga tagahanga na sumusuporta sa kanya, na nagbo-voice out na sa mga nararamdaman nila na tumitiwalag na sila, ayaw nilang support.
At nagbaklasan na.
Oh, correct.
Oo. Nagbaklasan na talaga. Yung pong mga salita na napapanood namin ngayon sa YouTube patungkol o laban kay Vice Ganda, talagang alam mo, kahit gutom na aso, hindi makakain. Matindi talaga. Ang sakit-sakit. Hinintay pa niya sa ganito mauwi ang diskurso, samantalang pupwede naman kung hindi niya ginalaw, di ba?
Oo, correct.
Yun eh, ganun yun. Ito sabi ni Juris Doctor Channel, bullseye, tama talaga yung tawag sa kanya, chip, all caps yung chip ha, haha. Sabi ng iba, strategy lang daw niya yan para manatiling relevant. Pero mali ang diskarte. Siya mismo ang nagpapababa ng kalidad ng comedy at ng imahe ng mga komedyante sa Philippine showbiz. Kaya kung minsan tuloy nakakahiya na maging Pilipino. O, di ba? Damay na yung mga ganyan, nakakahiyang maging Pilipino. Samantalang ang mga pinagmamalaki natin, di ba? Ang pambansang kamao, Manny Pacquiao, Lea Salonga, lahat ng mga Pilipino na nagsulat ng pangalan ng Pilipinas sa mapa ng mundo. Tapos may nag-iisip ngayon na marami sila na kuminsan tuloy maiisip mo nakakahiya maging Pilipino eh. Dahil dyan kay Vice Ganda, parang ganon.
Mm, siyempre may kanya-kanyang ano na yan, hugot yan kaya hindi natin mapipigilan, 'di ba?
Nakakalungkot.
May kanya-kanyang hugot at sana lang, Nay, 'di ba marami rin nagsasabi, isinaalang-alang ni Vice Ganda dahil alam naman niya na maraming maapekto at hindi niya alam kung sino maapektuhan, eh, katulad niyan, 'di ba, bumabalik sa kanya ngayon yung mga ano, yung pamilya niya nadadamay na, na dapat hindi. Pero kasi dapat yun na isa, "Wag 'pag sinabi ko ba ito baka buweltahan yung pamilya ko. Ako kaya kong panindigan," 'di ba nakakalungkot yun?
Uy, alam mo, napanood ko yan.
Ano ang gagawin mo kung sakaling ang nanay mo na senior na rin ay ginawan namin ng ganito?
Oo, 'di ba nakakalungkot yun.
Hindi ka ba magagalit bilang anak? Pero ikaw nagagawa mo ito kahit kanino para lang magtagumpay ka, gumagamit ka ng maraming tao, gumagamit ng kung ano-anong pangalan para lang magtagumpay ka. Ay, ang sakit. Grabe talaga.
Yun ang nakakalungkot talaga diyaan, sobra.
Sobra. Eto, basahin ko lang ang kay Boycie Karagay. Uy, maayos na maayos na si Boycie.
Wow! Welcome back. <laughs> Welcome back.
Welcome back to CFM, Boycie. A dose of your own medicine yan, visceral. Tama lang na maging persona non grata ka sa Davao City kung sakali. Masyado ka nang abusado. Mga presidente na ang binabastos mo. Bakit visceral? Sino ka ba? Grabe na ang kayabangan mo, kabayo, sabi niya. Alam mo kasi, no, even the sitting president ay pinansin niya. Kaya lang, mas maingay talaga ang mga DDS dahil sobra-sobra silang nasaktan. Pero parehong mali eh. Kahit dati, kahit yung ngayon, kahit yung magiging bukas, dapat hindi niya yung ginagalaw. Dapat yung respeto, pwede naman siyang magpatawa. Pwede naman siyang mag-imbita ng katatawanan nang hindi pinaglalaroan ang mga tao na sa ating palagay ay napakalaki ng partisipasyon sa ating bansa, di ba?
Correct. At saka yung mga eksenang yung ng mga nandun na, na pinaglalaruan niya. Siyempre hindi mo rin alam dahil nakangiti lang lahat yan siyempre ba pero merong deep inside diyan na parang, "Ano ba 'yan, bakit napasama naman ako?"
Oo.
Eh, mano pa kaya yung wala doon ang pinag-uusapan niyo, 'di ba?
Yes, eto na. Nako, si Wating-Wating. Aha. Do not seek revenge. The rotten fruits like Vice will fall by themselves. Wait ka lang. Vice, tandaan mo, wala kang lifetime warranty sa kasikatan mo. Lalabo rin yan at ang karma laging on time. Che, sabi ni Wating-Wating. Oh, wala naman talagang warranty ang popularidad, di ba?
Wating. <chuckles> Ay, totoo naman yun.
Isang araw naman talaga, lahat ng palakpak ay hihina. Lahat ng papuri magiging bulong na lang at mawawala pa, di ba? Yung popularidad, bababa yan.
Yes.
Hindi pwedeng nandyan habang panahon. Dapat alam niya yon. Ganun yon. Ay, nako. Nakakalungkot ano na nauwi sa iskwakwahan na labanan nito ngayon.
Ay, totoo.
No?
Kung ano-anong mga salita ang maririnig mo na na akala niya ganun lang nung pinakawalan niya yung mga jokes na yun, na akala niya gano'n-gano'n lang, nagtawa lang, pero yung epekto pala after nung show, eto na sila.
Sa totoo lang. Yun yun, Romel. Yun yung sinasabi natin na marami kang napasaya. Humalakhak ang mga tao sa jokes mo.
Hmm.
Pero dapat, binilang mo rin.
Yung kabilang panig na sino-sino naman yung masasaktan at sino-sino ang magbibigay ng reaksyon para sa taong sinaktan mo. Yun yun eh. Tamoy backlash na ito.
Correct.
Backlash na ito. Pati yung mga ine-endorso niyang mga produkto. Ayun. Anong ginagawa? Kinakancel, di ba?
Oo, naaapektuhan na rin.
Kinancel sila.
Ayun.
Apektado, di ba? Isipin mo yon, dumating ka na sa punto na ganon. Ay nako, yang si Vice pangit na yan, maluwag na ang chuchu niyan. Marami namang siyang pera, dapat magpatingin na siya. Ganon. Hindi, tsaka yung ang sakit-sakit nung ano, ang sakit-sakit nung kahit maraming marami ka pang pera, sabi ng mga banateros, kahit pa kaya mong gumastos ng milyon-milyon, wala. <laughs> Wala ka pa rin maaasahan. Di ka pa rin magkakaroon ng matris. Sabi sa kanya.
Mga ganyan na, di ba? Yung iba na talaga mga atakehan.
Di ba?
Pinipersonal na talaga siya ng bonggang-bongga, makaganti lang. Alam mo yung sakit na dulot na ginawa niya.
Oo. Meron pang, Vice Ganda, tandaan mo to, nakatayo ka pa rin kung umihi. <laughs> Parang ganon. Tapos, kahit ano pa ilagay mong kulapol sa mukha mo, kahit ilang doble pa yan, ikaw pa rin yung dating Vice Ganda na hindi ganyan na itsura.
Diba?
Ganon.
Wow. Wala eh.
Ganon na talaga ang tindi. Sabi ni James Ignacio ng Singapore, cheap talaga baklang yan. Never kong pinanood ang showtime na yan. Ayoko sa kanya. Sana makahanap siya ng katapat niya. Sabi ni Dims. At eto pa, eto, tama nanay, pwede naman pong magpatawa, pero lagyan natin ng limitasyon at respeto. Laging ganon. Sabi ni Joe Florendo, isang magaling na pintor. Nako, Louie Tolentino, Jun Morondos, Nick Masangkay, pare-pareho kayo ng sinasabi. Di ba naman? Yung respeto talaga, hindi dapat nawawala yan. Di ba? Yun yon. Okay. So mahaba pa ito. Mahaba pa po ang tatawirin ng tulay na ito.
Ay.
Malayong malayo pang matapos ito dahil parang hanggang hindi yata humihingi ng public apology itong si Vice Ganda sa lahat ng mga sinaktan niya, lalo na ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, hindi daw sila titigil.
Ayan.
Yun, yun yun. Okay.
Papunta tuloy sa kanya ang pressure.
Oo, nasa kanya ngayon, di ba?